Desidido kaming ituloy ang kaso. O, pakilala ko po yung sarili ko. Ako po si ako po si Norlito Pascua, brother po ni Mister Jimmy Pascua, which is sa incident po ng Rough Road. Ayan. So, this is calling to Yanna for this live on F B. Actually, napanood namin na bumalik ka dito sa Zambales para humingi ng personal apology. Unfortunately, hindi kayo nag-usap ni Kuya. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo, Aliana. Kahit pa mag-public apology ka at humingi ng personal apology kay kuya ko, desidido kaming ituloy ang kaso laban sa'yo. Dahil unang-una, in-expose mo ang pamilya namin. Kapwa tawad na lamang po tayo at tanggapin ang mga susunod na nagaganap. Sa mga taga-Zambalenyo, sa kapwa ko sa Zambalenyo, relatives, family, sa lahat ng mga sumusuporta at naghihingi ng update. So, yun lamang po at maraming maraming salamat po. So, again, again po, desidido po kaming ituloy yung kaso laban sa inyo, laban kay Aliana dahil inexpose niya po ang pamilya namin. Yun lamang po, maraming salamat po.